Hello mga loves! Nagbabalik naman po tayo dito sa ating Sharing is Caring. Ang topic lang natin today ay napalo. <laughs> yung, yung gusto lang talaga nating sumayaw para lang mapakita natin sa madla. Ngayon, isi-share ko po sa inyo mga kalalabs ko dyan ay nagkaroon na naman po tayo ng isang content violation sa Reels. Yung ginawa nating sayaw, pinalo po tayo. Pero hindi naman talaga tayo papayag niyan. So ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo mag-appeal dahil nagkaroon na naman po tayo ng red dollars. So hindi siya uh, kumikita o kaya nagkaroon siya ng violation. Nagkaroon ng issue na naman ang bago nating sayaw. Na pinagtitripan na talaga tayo ng ating lolo. Kaya ingat-ingat po tayo sa pag-upload, pero kung alam naman natin na wala tayong ginagawang masama sa ating mga sayaw or sa ating mga ginagawang content, pwedeng-pwede po natin yan i-appeal. Huwag po natin agad i-delete. Dahil sabi nga, sabi ko nga sa isa kong video na naaprubahan po ang, ang last natin na inappeal din natin. Pero ngayon mga kalalabs ko po, ay panuoro, panoorin niyo po kaya dahil nakunan ko na po siya ng video. I-share ko po sa inyo kung paano mag-appeal para hindi po natin ma-delete at hindi masasayang yung mga video or mga content yung nagawa, lalong-lalo na sa akin, di ba? Sumayaw nga ako, pinaghirapan ko yun, pinagpawisan nga ako noon eh. Kaya lang, <laughs> yun, pinagtripan tayong pinalo, nagka-content violation. So ituturo ko na lang sa inyo, panoorin mo tong video na to mga kalalabs, at ito na po siya para matuto din po kayong mag-appeal para hindi palaging mag-delete ng mag-delete kung magkaroon tayo ng flag content or kaya uh, mga content violation sa ating Reels. So, keep on watching.
Ito ang aking profile recommendation mga kalalabs. Punta nating monetization. So wala tayong violation doon pero nagkaroon tayo ng violation sa monetization. So ito na nga po. Pero bago po natin yan, i-copy link muna natin ang ating uh, page or kaya profile. So nakopy link na natin at puntahan na po natin doon sa Meta Business Suite. Ayan, nagka-red dollars po tayo. Eh, eh, open muna natin at para i-copy natin ang link ng ating video dahil kailangan po natin yan. So balik po tayo dito, pindutin natin ang red dollar. So ayan, ang red dollar. Makikita mo po ang inyong violation dyan. Pindutin mo yung blue and then pindutin din natin yung may, mga, may naka-circle. So dito naman mga kalalabs, hanapin natin yung appeal, form of appeal. So ito. Ayan mga kalalabs, i-scroll lang natin pababa. Then, this form. If content, ito na form ang ating gagamitin. So, ayan. So, dito, dito muna gagamitin yung mga kinapi mo mga kalalabs. So, dahil content po ang ating i-appeal, pindutin lang po natin itong uh, content. So, Dito natin makikita kung alin nga ba talaga ang ating i-appeal. Then, dito ilagay natin, ayan, content mga kalalabs. And then, dito sa video U R L, yung kinapi natin kanina mga kalalabs, ang video na yon, dito natin i-paste. Ayan. And then, dito naman sa baba, page U R L. At yun nga po yung kinapi natin, doon tayo na i-paste din natin dito ang ating page U R L or profile U R L. So, ayan. Then, it send na po natin ang ating appeal. Dahil alam natin na wala tayong violation na ginagawa or nilabag. So, ipa-review po natin sa tao. Dahil yon ay teknolohiya lang ang nag-review. So, this one, ayan. Yun lang po mga kalalabs.
At so, ayun lang ang ating uh, video for today mga kalalabs. I hope natuto din po kayong mag-appeal para hindi po tayo palaging mag-delete ng kung mayroong violation, delete na lang kaagad. Masasayang ang ating mga efforts na ginawa natin sa ating content. So, yun, sundan nyo lang po ang aking mga tinuturo sa inyo dahil iyan po ay napaka-effective din. Basta siguraduhin lang po natin na ang ating content ay nakikita natin at may tiwala tayo sa ating ginagawa na wala tayong maling nilabag sa community standards. Pwedeng pwede po natin i-appeal ang ating mga content na nagkaroon ng uh, content violation dahil hindi naman po yan tao talaga ang unang na, nagtumingin ng ating content. So, uh, teknolohiya lang po. So, kailangan natin mag-appeal para tao na ang mag-review ng ating content. So, keep on watching sa aking channel mga kalalab, sa aking page. Huwag niyo po akong kalimutan i-follow dahil marami pa akong ituturo sa inyo. Naidz T V ay nagsasabing sharing is caring.